You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto. So malapit na magsiliparan ng ating mga warriors na tinanggalan natin ng nine, ten flights. So ngayon ang inaasikaso ko ay ito. Yan. Bali kasi sa una natin ginawang ano, uh, pang basket ang ating unang ginawa.
Yung area ito.
Yan. So nagpupunta naman sila rito pero hindi sila tumotodo. Kumbaga alam kasi nilang na dead end doon, so ginagawa nila is bumabalik sila, so nahihirapan si Kuya Brown G. Kaya ngayon ang gagawin ko is sasanayin ko silang dito lalabas. Yan. Diyan sila lalabas papunta rito sa ginagawa natin bagong aviary, I mean uh, basketing. So ito na yung magiging basketing area natin. Uh, sasanayin ko silang lumabas dyan. So ito siya. Ito yung magiging release door. Ito. Ayan. Diyan natin sasanayin sila dyan lumabas para kapag itutulak natin sila is pupunta talaga sila rito. So ito magiging screen din yan. And then kapag ka basketing ano na uh, time, so gagawa tayo dito ng mga pinto, siguro mga tatlo o apat, para easy lang natin sila ano makukuha. So lalagyan ko rin ng mga divider para kapag ka na rin nilagay na natin dito sa gitna yung divider, so meron silang hangganan lang. Siguro mga dalawa lang, tatlong butas lang siguro. Isa rito, isa dyan, tsaka isa rito. Lalagyan natin ng tatlong butas na pinto. And then dito natin ilalagay yung ano, yung ating trailer. Ayan, naka-ready na yan. And then ang ginawa namin ni Ama, si Ama, uh, ito ang tinitira niya. Pero wala nga si Ama rito. Ayan, ito. Bali, pinalawak namin yung ano natin, yung ating magiging bakod. Ayan. So tatanggalin na namin itong luma. So pinalawak namin yung bakod natin kasi dati naman talagang ganyan kahaba yan, pinaiksi ko lang. So para yung trailer natin is maluwag. Yan. So tapos ito magkakaroon din to ng bubong, nakaabang na. So ito muna unahin natin. Yan, medyo nakakapagod lang kasi galing tayong trabaho. Tapos rekta tayo dito. So ito na yung magiging ano natin. Uh, ito yung pinturin to dito. Yan, ganyan siya. Ay, baliktad. Yan, ganyan siya. Medyo masikip ang ginawa natin para ano tag dito, uh, hindi rin basta-basta pasukan ng ating mga mababait na kalaban. Yan. So wala nang papasukan yan. So ito, yan, ganyan siya. So may pinturin siyang sarili rito para kapag ka di natin sila palalabasin. Yan, may pinturin siya. Yan, ayan, may pinturin yan. Lalagyan din natin ng laki dito para kapag ka di natin sila palalabasin dito, at least sarado siya at safety. Pero gagawin natin na, ayun, uh, tapusin natin to today para mag-start na sila maglabas-pasok dyan. Yan, mga warriors natin. Nandiyan lang sila, nakatambay cute. So medyo busy lang. And then sanayin natin sila. So mabilis pa naman masasanay yung mga yan dahil dito ko sila araw-arawin ipaano tawag dito, uh, lumabas kapag kalilipad yung mga warriors natin. So lalagyan ko lang to ng pintuan dito pag ganun para ano tawag dito, uh, masanay na sila. Kaya dapat noon ko pa to ginawa, pero ayun nga, naisip natin late na dahil panatag na ako sa ano, sa nagawa natin doon sa loob na ito. Pero napansin ko di sila lahat lumalabas diyan kahit buksan ko yung ano, yung tawag dito, kahit buksan ko, iilan lang siguro, wala pa sa kalahati napunta dyan. Wala pa talagang one fourth yan. Alright, so yun na nga mga kabroto. Ito yung mga ano natin, update natin. Meron tayo rito binibreed na Serama. Yan, dalawa. May itlog na yan. So inantay ko na lang siya maglimlim. Yan, yung kapartner, yung isang hen natin, naglilimlim na. Uh, meron tayong ginawang ano, may ginawa tayong experiment. Yung itlog nila, pinalimlim ko sa ano, tawag dito, ah, uh, pinalimlim ko sa fancy pigeon natin. Ito yung ano natin, ready to go na yung mga tol. Pinalimlim ko doon sa ano natin, uh, sa fancy pigeon, napisa naman niya. Pero kasamaang palad, yun nga, nadali, namatay dahil nung nilagay ko doon sa mismong nanay, ito yung mismong nanay. Uy, wala dyan yung mismong nanay. So tingnan natin at kumakain sa baba yung nanay. Ayun, nagdoon, nagpapahinga yung nanay. So ito yung pagkakataon natin na nagpapahinga yung nanay. Yun, namatay yung ano eh. Sisiw. So meron tayo ditong apat na pinapipisa. So yeah. Ito yung nanay. Yun oh. Dilimlim, nag, ano, nagre-relax, tanggal stress. Alright. Pero naglilimlim yan. Ah, uh, sayang namatay eh. Kasi nung binalik ko sa kanya, eh, may itlog siya. May nag-comment sa atin nung last time. Uh, shoutout sa kanya, di ko lang masyado tanda yung kanyang pangalan. Uh, sabi niya, kapag di pa daw napisa ng three days, mamamatay yung mga sisiw. Nagkatotoo nga. So, isa yun sa ano natin, tawag dito, uh, big learn again. Mga ano natin, oh, malapit na ito magsiitlogan. Yan, ayun, ang lalaki na oh. Ito ba possible na kak? Di ko sigurado eh. Ito dalawa oh. Possible ba na kak yan o hen yan? Ayan. Comment nga kayo kung kak to. Pero may palong kasi, baka kak. Pero sabi naman ng kaibigan natin na si Jonas is mga hen daw to ng mga binigay niya sa atin. Ayan. Ito mga walang palong, sigurado akong hen tong mga to. Ayan. Ayan. Ito, mga kumakain pa.
Alright, so yeah. Bali, ito lang muna yung update natin. Yung mga warriors natin nandun lang. Uh, tambay cute. Labas-pasok sila dyan palagi. And then yung nine and ten flights nila is all goods na. Uh, malapit na silang mag-back to aray. Mag-back to Ronda. So, kaya lang natin sila dyan. Uh, sa mga naghanap ng mga update, uh, check nyo yung Facebook natin, Capistrano Classic or Capistrano Loft. Nandun yung mga update natin dyan. Tapos ito, bumili na tayo ng ilaw. Ayan. Dahil ano, uh, kapag napisa yun, uh, gagawa tayo ng kanilang magiging tambayan, yung mga sisiw natin. Subukan natin kung mapapapisa natin yung mga itlog na nandun. Alright, so siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Na wala tayong masyadong update. Yung mga ibon natin, nandiyan lang sila. Uh, araw lang. And then maya maya pakakainin ko na rin sila. And then yun, uh, tatapusin ko to ngayong araw na yan. So yeah, uh, mag-isip tayo ng mga magpapadali sa atin pagdating sa basketing. Alright, so hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go. Uh, bago nga pala, uh, bago nga pala tayo tuloy <laughs> magpaalam. Nagpaalam na tayo kanina. Pero update ko lang pala kayo sa pinadala natin sa Big Andy. Nagpadala tayo ng limang ibon pero dumating doon is dalawang ibon na lang, tapos iba na yung box. <laughs> Grabe. So papasok ko rito yung ano, ito yung ano, yung box. Itong box na to is hindi sa atin. Uh, makikita nyo rin yung label ng box natin is nilipat dito at makikita nyo rin na tinanggal yung dating label nito. Yan. So grabe. Uh, di ko alam kung sino yung gumawa. Kinuha yung tatlong ibon natin. Tapos uh, pin, uh, nagtira pa naman ng dalawang ibon. Pero magaling pumili yung ano, ah, kumuha ng ibon. Grabe, napakagaling at napaka marunong pumili ng ibon. Yan, yun lang ang masasabi ko. Nagtira pa ng dalawa, hindi na lang sinagad para move on na tayo, di ba? Pero tulad nga ng sinabi ko, uh, may karma para sa mga gumagawa ng ganyan. Dahil kahit anong gawin yung kuha ng mga magagandang bloodline, pero kung galing naman sa hindi magandang paraan is hindi maglalabas na maganda yan. At ang pinakamalupit pa dyan is magdurusa at kakarmahin ng napakalala. Yun lang, uh, naniniwala kasi ako sa bad and good karma. Kaya uh, hindi ko na siya hahabulin dahil mga anak lang naman ng mga winner natin yun. So possible na may plano rin yung taas sa atin, kaya nangyari sa atin yon, at may plano din sa kanya yung taas, kaya niya ginawa yung mga bagay na hindi naman dapat niya ginawa. So yeah, uh, shoutout kay Dato, uh, Amazing Grace. Uh, siya kasi yung ano, nag-P M sa atin na naghanap ng dalawang ibon. So yun nga, uh, Pinapili ko siya sa lima. And then, yung natirang tatlo is ipinadala ko doon sa Big Under rin para malaman ko kung <laughs> sino yung wrong pick. Pero yun nga, uh, nagkataon na nawala yung ibon. So yung ibon na dalawang natira is pinalagay ko na lang sa kanyang loob para wala rin masabi si Utol dahil hindi ko naman ginusto, ginusto yon at hindi rin niya ginusto yon. Kaya sabi ko, ako na yung nagpaubaya. And then, hindi na rin ako magpapadala ng pamalit doon dahil baka maulit lang at mapag-interesan palalo. Di ko sigurado kung ano nangyari kasi malabong nakawala yung ibon dahil kung nakawala yung ibon, bakit niya papalitan yung box, 'di ba? So kung nakawala yung ibon, automatic tatawag sa atin yung post office or kung sino man yung pumikap ng ibon natin na papunta sa One Loft Race. Kasi para sa akin, uh, hindi pababayaan ng One Loft Race na masira yung kanilang One Loft Race kung totoong nakawala. Pero malabong nakawala eh. Pinalitan eh. And then, at hindi na rin ako naniniwalang ano eh, tawag dito, uh, dumating sa kanila yung box natin na gano'n dahil una sa lahat yung i-scan ng ano, ng tawag dito, ng post office is doon mapupunta yon. So yung mapapansin mapapansin yung sa gilid is iba na yung nakalagay. So hindi na siya from Pensacola. But yun na nga, uh, good luck na lang, at ang masasabi ko na lang sa gumawa na ito is habulin ka ng karma. Yun lang. Uh, yun, medyo nang, nangingitim na tayo na sobra dahil sobrang init, grabe. Uh, welcome to Florida kung tawagin dahil sobrang napakainit. Ngayon is umaabot ng mga ninety plus to one hundred. But yeah, ginagawa ko nga sa ibon natin is labas-pasok sila doon para hindi sila masyadong matusta. 'Di ba? Kumbaga may ano may ano pa rin sila, tawag dito, uh, may access pa rin sila kung gusto nilang lumabas, pasok, labas, pasok. At the same time is na, na ano sila, tawag dito, uh, natatrap training. Alright, so yun na nga, uh, peace out na muna, let's go.